Bibili lang ako ng kamatis. <laughs> Maggigisa kasi ako ng upo. Wala pala kaming kamatis. Sabi ko nga kanina, ang bilis maubos ng kamatis namin sa bahay. And yeah, bibili lang tayo. Kailangan nating naka-paraphernalia kasi malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Hi mga ka-sweetlungs! For today, mag-uulam kami ngayon ng ginisang upo. So, i-prepare ko lang ang aking ingredients dahil later, para pag uwi ng aking husband, ready na ang aming ulam. Yun. Kailangan ng lutuin bago masira kasi baka mamaya masira na siya kasi nag-iiba na yung color niya. So, dapat unahan na natin bago pa ma <gasps> masira. Ganito lang naman. Para hindi ako mahirapan na i-peel. Hinati ko muna sa apat yung upo. Diba? Mas madali siyang hiwain. After kasing hiwa-hiwain ko to, lalabas ako, bibili ako ng kamatis. Kasi, alam nyo ba, napaka, napaka-useful ng kamatis sa aming dalawa kasi mayat maya kami mag-ulam ng mga ginisa. Lahat kasi, syempre, pag ginisa, kailangan yan may kamatis, mapa, mapa-isda man or ano yung ulam, karne. Kailangan talaga ng kamatis, di ba? Yun yung, yun yung napansin kong palaging ubos sa amin. Minsan nang, nanghihiram ako ng kamatis. <laughs> Kaya ngayon, bago ako maggisa, dapat makabili na ako ng kamatis. And papakita ko sa inyo, pupunta ako sa Sainsbury's kasi yun yung malapit na, malapit na grocery dito sa bahay namin. As in, tatawid ka lang. Pagtawid mo ng street, konting hakbang na lang, Sainsbury's na. So, ganun ka-accessible yung bahay namin dito sa U K sa mga grocery store, I would say. Kasi, madami kaming karne ngayon. May, may ten kilos na liempo galing sa work ni Mister. Kasi si Mister, um, butcher siya dito, okay? Dati siyang pulis sa Pilipinas, pero pinili, pinili niyang, siyempre, <laughs> pinili niyang samahan ako dito sa U K, alam mo na, dahil mahirap mag-isa.
Kaya, yun yung pinaka-easiest way para makapagtrabaho siya dito sa U K. Nag-butcher siya. Alam niyo ba mga ka-sweet lang, so walang training sa pagiging butcher yung husband ko. Bale, um, uh, wala siyang experience. Nag-apply lang siya. Natanggap naman siya. So, basically, yung experience niya is na na-earn na lang niya sa work niya. So, uh, sa araw-araw niyang pagpasok, syempre, natuto din siya. Ngayon, parang basic na lang din yung work sa kanya. Though alam ko na nakakapagod yung trabaho, pero at least hindi na yung parang nung first time niya na pag-uwi niya, pagod na pagod, parang hindi mo na siya makausap. At least ngayon, parang after work niya, nakaka, naka-adjust na din siya. Nakakapag-joke-joke na siya. Dati hindi ma mai-drawing yung mukha niya sa disappointments. Pero sabi ko sa kanya, ganun naman talaga pag, alam mo yun, pag una, mag, mag-a-adjust at mag-a-adjust ka talaga. Ako din naman, nag-adjust ako, sobrang adjustment. Alam mo ba, nung bagong dating ako din dito. Anong alam ko sa pagiging support worker? Eh, dati akong nagtatrabaho sa hospital as a respiratory therapist. Ngayon, nandito ako as a support worker. So, lahat naman talaga nag-uumpisa dito sa scratch. Di ko lang alam sa iba. Baka yung iba, alam mo na, nag-umpisa na sa high level. So, tayo, ganito lang tayo nag-umpisa. Nag-umpisa sa wala. In time, matututunan mo din naman yung, alam mo yun, pagiging, matututunan mo din lahat-lahat. Ganun naman ang buhay dito sa abroad. Diba? Ang dami ko nang naidaldal. Kaya, sabi ko, ay, magandang i-video ko nga kung ano yung routine ko as a wife dito sa U K pag nasa day off ako. So, ayan, nahiwa-hiwa ko na yung gulay.
Hello, sweetie. Caramel latte, little cream.
Hi!
Are we sitting in?
Yeah. Take it away. Oh.
That's two seventy-five.
Uh, can I add one um sausage roll, please?
One. Might as well enjoy yourself. Oh, there is, if you've got a cleaning cake and sweet.
One.
Alam niyo ba mga ka-sweetlangs? Dahil araw-araw na ako dito sa Greggs, halos araw-araw, alam na ni, alam na nung lady yung order ko.
Okay, thank you.
You're welcome.
Thank you.
Alright. Yeah. Oh. Okay. Yeah, alright. Ay! Alam niyo ba mga ka-sweetlangs? Since lagi akong nagko-coffee, halos araw-araw na akong nagko-coffee this week sa, sa Greggs. And malimit talaga akong bumili ng decaf latte. Alam na nung babae, pag pagpasok ko pa lang, alam na niya yung order ko. <laughs> Diba? So, bago tayo pumunta sa, sa grocery store, dumaan lang muna ako ng coffee ko sa Greggs. Dahil hindi pa ako nagbe-breakfast. And masarap talagang mag-coffee pag, alam mo, pag ganitong weather na malamig. Mm.
As a wife nga pala, syempre part na ng routine ko ang paglo-laundry during off. Kaya dumaan na lang ako sa Savers para bumili ako ng, ng washing gel dahil naubos na pala mga ka-sweetlangs. Ang binibili ko is two pack for nine point nine nine.
Mga ka-sweetlangs, nandito na tayo ngayon sa Sainsbury's and kukuha na nga ako ng dalawang kamatis dahil laging ubos ang kamatis sa bahay. Diba? Ready na tayong maggisa ng upo with kamatis. Hi mga ka-sweetlangs! It's me again, Ka-Sweetlang's Channel! O diba? Dapat ganito daw lagi. Dapat energetic ang araw natin kapag nagba-vlog tayo. <laughs> Eh, di ba kanina nga sabi ko, lalabas lang ako para bumili ng kamatis dahil today, uh, I mean now, magigisa tayo ng ating ulam. Dahil nga mag-uulam tayo ng um, upo. Siyempre mga ka-sweetlangs, pag magigisa tayo, dapat i-ready na natin ang ating ingredients for today. Ayan, mag, maghihiwa na ako ng bawang. Oops, pakita natin yung bawang. Ayan, ipakita natin ang ating kitchen na magulo. <laughs> Hindi naman, di ba? Maayos naman yung kitchen namin. So, dahil may cleaning rota kami dito sa bahay. Every week, dapat, um, syempre, every week dapat may naglilinis para ma-maintain ang cleanliness ng ating bahay. Uh, pinakuluan ko muna yung baboy para hindi medyo matanggal yung lansa. Oops!
<clears throat> Pinakuluan muna natin yung baboy mga ka-sweetlangs para matanggal yung lansa. So ngayon, ang gagawin natin, maggigisa na tayo ng um, bawang at sibuyas. So alam niyo ba mga ka-sweetlangs, pag nag pag nagluluto ng karne yung mga British, hindi sila mahilig maggisa. Unlike sa mga Pinoy na pag magluluto ka ng karne, lalo na yung beef, kailangan mong igisa para pampadagdag ng aroma ng niluluto. At saka hindi lang pandagdag ng aroma, syempre para matanggal din yung lansa ng karne, di ba? So ngayon, ilalagay ko na yung pinakuluan kong baboy. Mm! Kung naaamoy nyo lang yung ulam namin, naku, nagbanglo, mga kasweet lang. Nakikita nyo ba yung mga stock namin? Hindi nawawala to, oh. Datu Puti, soy sauce, at saka vinegar. Ayan, maglagay na tayo ng salt, syempre. Tansya lang ha, huwag masyadong maalat. Dahil ang masyadong maalat ay masama sa iyong kalusugan. Daytan, tay, daytan tay sidaan tayo mga kasweet langs. Makikita nyo ba iti sidaan tayo? Daytan. Igisam nga nalaing. No maigisa sa may pakbo, jay upo. Ayan. Ay kat ugasan tayo, dagi jay uugasan. Tanuhaan ka nga matambakan nga marugit. Han, han, tapnuhan ka nga agrugit mo't unay dito yung kitchen.
What is the question?
Ano? Coffee jelly?
I understand.
Gusto mo ng coffee jelly?
What's your price?
I was figuring that.
Lagi ako'y nagagalit sa'yo.
What's it worth to you? Are you angry about your island?
Yung ano pala, yung upo, parang medyo luma na. Pero okay naman na. Ay iyong damdamin para sa akin.
I'm Isabel George, Director of Counter-Espionage at the C I A.
Yun lang ang aking nalalaman.
Sure you are.
Makapiling kita. Oh, yung upo.
Mm-hmm. He's a spy. That's what he does. He lies for a living. Any love, empathy, we train that right out of him. What did you imagine?
Ayan, ilalagay na natin ang upo.
Two of you would for a condo together, get a job?
Ang ginisang upo. Ayan, kararating ng aking love say. Ayan. Ay, nagsasaing na din pala ako mga kasweet langs. Ilalagay na natin ang upo dahil agmanmantika na ang ating karne.
Ayan, antayin lang natin na ma... Yan na siya. Gulay is gulay. Kinamatisan. Ayan. Magtutubig na yan kasi nagtutubig yung upo. Takpan muna natin and habang inaantay yung kanin na maluto. Ay, napan ko na ba?
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog.
Ayan.
Sugatan ng isang traffic enforcer sa Santa Maria, Bulacan matapos pong salpukin ng mini M P V habang nagmamando ng trapiko Martes ng umaga.
Kain na! Ha?
Yan ang C C T V Patrol ni Jeff Caparas.
Manan!
Sa Quezon City siya at meron lang daw siyang ah, pinuntahan dito sa bayan po ng ano, Santa Maria.
Hmm. Dagdagan mo ng kanin, Mars.
Ah, ang sinasabi niya po sir ay talagang ah, inaantok na raw po siya sa biyahe at ah, nagulat na nga lang daw po siya at nabangga niya yung traffic enforcer.
Kasama rin umano ng suspect sa sasakyan ang kanyang kasintahan at pinsan. Samantala, nananatili sa ospital ang biktima.
Ano to, tira-tira mo lang na ano?
Okay naman po, ah, in stable condition na po yung ating traffic enforcer. As of this time, sir, ah, may mga test pa po na ginagawa po sa kanya.
Yung karne niya?
Maharap sa kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury ang suspect na nasa kustodiya na ng Santa Maria Municipal Police.
Shucks, sarap.
Jeff Caparas, A B S C B N News.
Sa ibang balita naman, umakyat na sa dalawampu ang naitalang sugatan sa banggaan ng modern jeep at tricycle sa Calumpit, Bulacan kahapon.
Wala.
Samantala, nakaburol na ang isa sa dalawang nasawi sa insidente.
No.
Nagpapatrol, Christopher Sitson.
Halos ayaw iwanan ni Belinda ang kabaong ng twenty-seven anyos na anak na si Maria Angelica.